Welcome back again mga sir. Ngayon ay may aayusin tayong isang hair straightener or plantsa sa buhok. So kahit ginalaw-galaw ko na ang kanyang AC cord at itong mismong unit ay wala talaga siyang indication na mayroon siyang power. Wala rin siyang display. So considered as dead set na po ang unit na ito. Sabi ng iba, disposable daw ang unit na ito dahil ito'y walang bukasan. Pero sa totoo lang mga sir, katulad ng ginawa ko ngayon ay gumamit lang ako ng blade sa cutter at sinungkit ko itong bilog para makuha at ma-expose yung screw. Katulad nito, mayroon siyang screw sa loob. Bali, ito yung magsiserve as shafting para ma-close and open po ang unit na ito. Bali, sinadya ko talaga mga sir na ipapakita ko pa rin dito kung paano ang pagbukas sa unit na ito. Dahil alam ko sa mga baguhan ay nahihirapan sila kung paano ito bubuksan. So at least man lang ay makapag-provide tayo ng kunting kaalaman through in this video. At ito pong kanyang mga screw ay hindi common. Special po ang mga screws nito na doon lang natin makikita sa mga original na unit. So totoo pala ang sinabi ng may-ari na original daw ang hair straightener na ito dahil nasa 5K po ang bili niya noon nito.
At ito na mga sir ang kanyang board. Medyo madumi na po, maraming buhok sa loob. First step, dito tayo sa kanyang AC cord. So ilagay lang natin sa dulot-dulo ang dalawang test probe ng ating tester at igalaw-galaw natin ang wire para makikita natin sa pointing needle kung meron ba siyang putol or wala. Galaw-galaw. So mukhang okay naman. Wala siyang putol. Ngayon, dito tayo sa kanyang board para sa ating voltage checking. So gumamit lang ako ng ibang AC cord para ma-direct natin ang connection. Ang secondary voltage kasi nito mga sir is 92 volt DC. Yun po yung supply para sa kanyang ceramic plate or heating element. As per checking, hindi po stable ang 92 volt DC sa kanyang primary. Minsan wala, minsan meron. Kung ginalaw ko itong unit ay mawala naman. Noon, nakapag-repair na rin ako ng katulad nito na unit. Same thing lang din ang sira nito, wala siyang power. Pero ang sira noon is sa kanya lang AC cord. Mostly kasi nasira nito mga sir is dito lang sa kanyang mga AC cord or dito sa kanyang rotor connection dito sa aking hinahawakan ngayon. Sa katagalan kasi nito nagamit is maglo-loose or lumuluwag po ang kanyang mga connections. Ito na po mga sir, buo na po siya. In other words, tapos na siya nating na-repair. Ito nga pala ang kanyang brand. Ito po ay isang Watson, made in China. Itong kanyang AC cord na paikot-ikot ay okay pa naman. So bali ang pinakasira pala nito mga sir ay itong mga wire dito sa loob, itong puti. Sa katagalan sigurong close open, close open habang ginagamit po ito, kaya nangaputol ang maliliit na wire dito sa loob papunta sa magkabilang board. At ito po ang mga wires na pinalitan ko lahat para hindi na magkaproblema. Bali, i-reassemble ko lang ang unit mga sir para makapag-final testing tayo.
At ito na po mga sir, finally testing na po tayo. Yes, meron na po siyang indicator light. Sana uminit na to para maibalik na natin sa may-ari. Try natin itong i-power on. Yan, kumukurap-kurap na po ang kanyang mga LED indicator sa kanyang temperature adjust. So try nating pababaan ang kanyang temperature. Oh, okay naman. So dito sa baba, ito po yung kanyang pinaka-low temperature at dito sa taas naman, ito po yung high temperature niya. Okay, mukhang nakachamba na naman tayo mga sir. At ito, mainit na po ang kanyang ceramic plate. Dito sa kabila, mainit na rin. So one more time, try natin siyang i-switch off at mamaya i-switch on natin. Yan, naka-switch off na. At still lighting pa po ang kanyang indicator light. Switch on uli. Ayos. At hanggang dito na lang po mga sir. Paalam. Maraming salamat.